Mula nang tumama ang magnitude six point eight na lindol sa Sarangani at naging laman ito ng mga balita sa nakalipas na mga araw. Pero naisip niyo ba kung gaano karaming lindol ang naitatala ng PHIVOLCS kada araw at gaano ito kalakas? Ganito ho yun. Sa datos ng D O S T PHIVOLCS, nasa average na dalawampung lindol ang naitatala kada araw. Halos ang mga lindol na ito ay may range na magnitude one hanggang three pataas. At sa maraming pagkakataon, hindi natin ito nararamdaman. Isa pa hong tanong, eh ano yung pinagkaiba ng magnitude sa intensity at ilan ang at alin ang mas mapaminsala? Ganito yon. Yung magnitude, yun ho yung sukat ng uh, laki ng isang lindol. At ito ay hindi nababago mula sa layo o distansya nito sa pinagmulan ng orihinal o origin ng isang lindol. Habang ang intensity naman, yun ho yung degree ng pagyanig na dulot ng lindol sa isang espesipikong lugar at ito'y nababawasan mula sa epicenter ng isang pagyanig. Tandaan, kung mas mataas sa intensity ang maitala sa isang lugar, mas delikado. Ang sunod na tanong, ano-ano po yung mga posible hong maging epekto ng nangyaring malakas na lindol bukod ho dun sa mga aftershocks? Ganito yon. Pagpapayo ho ng PHIVOLCS, lagi nating isipin pagkatapos ng pagyanig ay tignan kung may mga bitak sa mga gusali. Kung sa pagkakataong may makitang crack sa inyong bahay o sa gusali, agad ipasuri ito sa isang structural engineer. Bukod rito, ang lindol maaari rin hong sundan ng pagbitak ng lupa, liquefaction o paglambot ng lupa, landslide at maging tsunami. Sa huli, payo ho namin sa mata ng agila sa tanghali, huwag hong magpapanik sa lindol ha, at lagi hong gawin yung safety precaution, yung duck, cover, and hold na una na nating naintampok sa ating segment. Magtago sa isang matibay na lugar at tandaan, hintayin matapos ang lindol bago lumabas ng bahay o ng gusali. Kaya sa susunod, pag may nagtanong sa inyo tungkol sa iba pang impormasyon tungkol sa lindol, ang sabihin ninyo, ganito yon.